Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel! Yan, magluto ako guys ng tilapia. Yan, gata, ginataang tilapia. At lalagyan ko din siya guys ng gulay. Timpla natin ng asin itong tilapia. Lagyan din natin guys ng paminta. Ayan, lagyan ko na lahat guys. Lagyan natin sa kaldero. Yan, lagay tayo guys ng tanglad. And then, sili, sibuyas, bawang, and kamatis. Ayusin lang natin to guys. Tapos, lagyan natin to ng konting asin. At saka paminta. Maglagay na tayo ng konting gulay. Yan, inuna ko nga guys tong sigarilyas kasi medyo matigas to pag niluto. At hinaluan ko rin ng konting talong. Ayan, and then, lagyan natin tong ano, tatlong pirasong tilapia. Same procedure lang din guys. And then, talong sa ibabaw din. Ayan, ganyang hiwa lang guys. And then, lagyan ko siya ng konting magic sarap, suka, ayan, turmeric. And then, luya. Sara na natin. Natin guys tong tilapia. Wow. Ayan, half cook na guys yung gulay. Lagyan natin ng fresh gata, Coco Mama. Ayan, four hundred grams to guys. Tapos, huwag na natin itong takpan. Hayaan na natin kumulo. Ayan, kumulo na guys. Takpan na natin. Tapos, lutuin natin sa mahinang apoy. Ayan, luto na to guys, tong tilapia. Ayan, kain tayo. Ito na yung aming tanghalian, ginataang tilapia na may gulay. Thanks for watching.